Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang pinakamasakit na sandali sa pagitan ng nagmamahalan ay ang paghihiwalay. Para kang hinahagupit ng bagyo sa iyong buhay na anupat tigib ng luha ang iyong mata. Maaaring ganito ang naramdaman ng mga alagad ni Kristo nang siya ay umakyat sa langit. Ang pinakaiibig nilang Panginoon ay lumisan na. Subalit anong katiyakan ang nagbibigay sigla sa kanilang puso sa oras na iyon? Ano ang pumawi ng kanilang mga luha? At ano ang pangakong kanilang pinanghawakang matibay? Hanapin natin ang kasagutan sa ikadalawampu at apat na kabanata ng Lucas, talatang walo hanggang limampu at tatlo. Ang mensahe sa oras na ito ay ihahatid sa atin ni Pastor Dan Abangco, dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po si Pastor Dan Abangco, samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ang ating paglalakbay sa oras na ito ay sasamahan natin ng iba't ibang grupo ng mga tagasunod ng Panginoong Hesus. Tutunghayan natin kung papaano sila nag-alinlangan sa kanyang muling pagkabuhay. Makikita rin natin sa oras na ito kung saan humantong ang kanilang paglalakbay matapos na muling mabuhay si Jesus sa ikatlong araw. Kung minsan ay napakahirap ibigay ang mga bagay na makapagpapaligaya sa tao, tulad na lamang ng mga alagad. Alam natin na labis ang kanilang kalungkutan nang mamatay at ilibing ang Panginoong Hesus. Subalit nang ibalita sa kanila na ang Panginoong Hesus ay muling nabuhay, hindi sila makapaniwala. Bagkus, sila ay pinagharian ng agam-agam. Basahin po natin ang mga unang pangyayari sa araw na iyon. Ganito ang sinasabi sa talatang siyam at sampu ng Kabanatang dalawamput apat. Pagbabalik mula sa libingan, isinalaysay nila ang lahat ng ito sa labing isa at sa iba pang kasama nila. Ang mga babaeng ito ay sina Maria Magdalena, Juana at Maria ang ina ni Santiago. Sila at ang iba pang mga babaeng kasama nila ang nagbalita nito sa mga apostol. Tingnan natin ang kanilang naging reaksyon sa talata labing isa. Ganito ang mababasa sa talatang labing isa. Ngunit inakala ng mga apostol na kahibangan lamang ang kanilang sinabi, kaya hindi nila pinaniniwalaan ang mga babae. Para sa akin, ang mga patotoo ng mga babaeng nagtungo sa libingan ni Jesus ay kapani-paniwala.
Nang umagang ding iyon, nakita nila na sa libingan ng Panginoong Hesus ay wala na ang bangkay na kanilang dadalawin. Nang ibinalita nila ito sa mga alagad, sila ay nag-alinlangan. Kaya nga't dahil sa pangyayaring ito, ay masasabi ko na ang mga kauna-unahang tao na nag-alinlangan sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus ay ang mga alagad. Samantalang, noong kasama pa nila si Jesus, paulit-ulit niyang sinabi sa kanila ang mga mangyayari tungkol sa kanilang kamatayan at muling pagkabuhay. Ngunit may isang alagad na nais patunayan ang balita na kanyang narinig. Basahin natin sa talatang labing dalawa. Ganito po ang sinasabi. Gayunmay, tumindig si Pedro at patakbong nagpunta sa libingan. Yumukod siya at pagtingin sa loob ay wala siyang nakita kundi ang mga kayong lino. Kaya't umuwi siyang nagtataka sa nangyari. Si Pedro ang tanging alagad na nagnais makita ang lahat sa pangyayari bago niya paniwalaan ang ibinalita ng mga babae. Subalit sa aking palagay, ang isipan ni Pedro ay hindi singtalas ng isipan ni Juan. Sa Ebanghelyo ni Juan ay mababasa natin na nang siya ay magtungo sa libingan at nakita ito, siya ay naniwala. Agad na naniwala si Juan tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. Subalit, sandali itong pinag-isipan ni Simon Pedro bago naniwala. Ayon sa talata na ating nabasa, umuwi siyang nagtataka sa nangyari. Sa ikalabing tatlong talata naman ay makikita natin ang isang pangyayari sa daan patungo sa Emmaus kaugnay ng mga pangyayari sa Jerusalem. Ganito po ang mababasa. Nang araw ding iyon, ang dalawa sa mga alagad ay patungo sa isang nayong tinatawag na Emmaus. May labing isang kilometro ang layo sa Jerusalem. At habang sila ay nasa daan, ganito ang mababasa sa talatang labing apat hanggang labing anim. Pinag-usapan nila ang mga pangyayari. Samantalang nag-uusap sila at nagtatanungan, lumapit si Jesus na nakisabay sa kanila. Siya'y nakita nila, ngunit hindi nila nakilala agad. Sa daan patungo ng Emmaus ay sinabayan ni Jesus ang mga alagad na siya ang pinag-uusapan. Hindi nila nakilala si Jesus at hindi sila naniwala na siya ay muling nabuhay. Hindi sila naniwala na ang sumabay sa kanila sa daan patungo sa Emmaus ay muling nabuhay na Kristo. Kung iisipin, sa takbo ng kanilang pag-uusap at kalagayan ng oras na iyon ay para bang wala na silang pag-asa pa na siya ay muling makita. Basahin natin kung ano ang naging damdamin ng Panginoong Hesus tungkol dito. Ganito ang sinasabi sa talatang labing pito. Tinanong sila ni Jesus, "Ano ba ang pinag-uusapan ninyo?" At tumigil silang nalulumbay.
Basahin natin ang naging tugon nila sa talata labing walo. At sinabi ng isa na ang ngalay Cleopas, kayo lamang po yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakaalam sa mga bagay na katatapos pa lamang nangyari roon. Ang tanong na ito ni Cleopas ay hindi matatagpuan sa anumang ebanghelyo kundi sa aklat lamang ni Lucas. Ang pagdakip, pagkapako sa krus at ang pinag-uusapang muling pagkabuhay ay naging malaking usap-usapan sa Jerusalem. Hindi makapaniwala ang dalawang ito na mayroong tao sa lugar na iyon na hindi pa nakaalam ng mga pangyayaring iyon. Tulad marahil ito ng isang pangyayari na habang ikaw ay naglalakad kasama ang iyong kaibigan at pinag-uusapan ang nalalapit na pambansang halalan, biglang may sumabay sa inyo at nagsabing, may mangyayari bang halalan? Hindi ko alam kung matatawa ka o maiinis sa tanong na iyon. Alam ng buong bansa na mayroong halalang magaganap. Subalit nang pinag-uusapan ninyong ito ng inyong kaibigan ay biglang may sasabad na para bang walang kaalam-alam tungkol sa halalan. Nakakapagtaka para sa mga alagad na mayroong hindi nakakaalam ng mga pangyayari sa Jerusalem. Ang pangyayaring ito ay hindi lihim. Gamit ni Apostol Pablo ang pangyayaring ito ng kanyang ipagtanggol ang kanyang sarili sa harap ni Haring Agripa. Basahin natin ang Aklat ng Mga Gawa, Kabanata dalawampu't anim, talata dalawampu at anim. Ganito po ang sinasabi. Naririto po ang Haring Agripa. Hindi ako nangingiming magsalita sa kanila sapagkat alam nila ang lahat ng ito. Tiyak na walang nalingid sa kanila sapagkat hindi sa isang sulok lamang nangyari ito. Ang pangyayari tungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus ay naganap ng hayagan at bawat isa ng panahong iyon ay pinag-uusapan ito. Alamin natin kung ano ang naging tugon ng dalawa nang tinanong sila ni Jesus tungkol sa mga bagay na pinag-uusapan sa Jerusalem. Ganito ang mababasa sa talata labing siyam. Anong mga bagay? Tanong niya. At sumagot sila, tungkol kay Jesus na taga Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa gawa at sa salita, maging sa harapan ng Diyos at ng mga tao. Kung papansinin ang kanilang isinagot, kanilang sinabi na siya ay isang propeta. Akala nila si Jesus ay tuluyan ng namatay. Ang hindi nila ganap na nalalaman ay muli siyang nabuhay. Ang dalawang alagad ay patungong Emmaus nang nagpatotoo tungkol kay Jesus ng sandaling iyon. Basahin natin ang talatang dalawampu. Ganito po ang sinasabi. Isinakdal siya ng aming mga punong saserdote at mga pinuno upang mahatulang mamatay, at siya'y ipinako sa krus. Ang kanilang patotoo ay tungkol lamang sa pagkamatay ni Jesus. Hindi nila nabanggit ang kanyang muling pagkabuhay. Muli nating basahin sa talatang dalawampu at isa.
kung ano ang kanilang inaasahan tungkol kay Jesus. Ganito po ang sinasabi, siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang iyon, ikatlong araw na ngayon mula nang mangyari ito. Sinasabi ng dalawang ito na ang kanilang inaasahan sa Panginoong Hesus bilang isang propeta ay kanyang palayain ang kanilang bansa. Subalit ngayon, ayon sa kanila, ang lahat ay wala na. Siya ay ipinako na sa krus. Siya ay patay na. Sa tono ng kanilang pananalita, nawalan na sila ng pag-asa at pananalig sa mga sinabi ng Panginoong Hesus noong siya ay kasama pa nila. Bagamat may nakarating ng salita sa kanila tungkol sa muling pagkabuhay ni Jesus, tingnan natin ang kanilang naging tugon. Basahin natin ang mga talatang dalawampu at dalawa at dalawampu't tatlo. Ganito po ang sinasabi. Nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at di nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain, mga anghel na nagsabing buhay si Jesus. Hindi nila pinaniwalaan ang mga ibinalita ng mga kababaihan. Hindi sila naniwala na wala ng laman ang libingan ng mga panahong iyon. Sadyang hindi nila pinaniwalaan ang tungkol sa muling pagkabuhay. Bagamat sa isipan ng dalawang ito sa daang patungong Emmaus ay may muling pag-asa at munting liwanag na makikita. Basahin natin ang patuloy na pagpapatotoo sa kanila ng mga iba nilang kasamahan. Ganito po ang mababasa sa talatang dalawampu at apat. Pumunta rin sa libingan ang mga kasama natin at gayon nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Jesus. Hindi nila nakita si Jesus. Hindi nila alam kung ano ang mga nangyari. Marahil sa kanila, ang bangkay ay inilipat sa ibang libingan. Hindi sila handa na ipaliwanag ang mga pangyayari at nanatili sa kanilang isipan na walang nakakita sa Panginoong Hesus. Kaibigan, basahin natin ang napakahalagang bahagi ng mga talatang ating pinag-aaralan. Ganito po ang mababasa sa talatang dalawampu at lima. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Kaya hangal ninyo, ano't hindi ninyo mapaniwalaan ang lahat ng sinabi ng mga propeta." Nang sinabi ng Panginoong Hesus sa mga lalaking ito ang tungkol sa kanyang muling pagkabuhay, hindi niya ipinakita ang bakas ng pako sa kanyang mga kamay upang patunayan ito. Bagkus, ibinalik sila ni Jesus sa banal na kasulatan at hindi sa mga bakas ng pako sa kanyang mga kamay. Sinabi niya sa kanila, kailangan ninyong maniwala sa mga sinabi ng mga propeta. Sa ginawang ito ni Jesus ay dapat nating bigyan ng pansin ang pagpapahalaga niya sa salita ng Diyos. Tayo ay nabubuhay sa panahon ng pag-aalinlangan at agam-agam. May mga tao na nagsasabi na kailanman ay hindi ka matatawag na matalino kung paniniwalaan mo ang salita ng Diyos.
Marami ngayon ang natatakot na matawag na mangmang, kaya't kanilang sinasabi sa kanilang sarili na hindi mahalaga kung sila ay naniniwala sa salita ng Diyos o hindi. Sa ating panahon ngayon, ang malimit gamitin ng Diablo ay ang pagsasawalang bahala ng kahalagahan ng Biblia. Sinabi ng Panginoong Hesus na ang taong hindi naniniwala sa mga sinabi ng Biblia ay ang mga taong mangmang. Kailangan nating tanggapin ang mga nasusulat sa banal na kasulatan na walang pag-aalinlangan. Sa mga talatang dalawampu at anim hanggang dalawampu at pito ay muli nating mababasa kung papaano pinapahalagahan ng Panginoong Hesus ang salita ng Diyos. Ganito po ang sinasabi: Hindi ba't ang Mesiyas ay kailangang magbata ng lahat ng ito bago niya kamtan ang kanyang marangal na katayuan? At ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng nasasaad sa kasulatan tungkol sa kanyang sarili, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa sinulat ng mga propeta. Nagumpisa siya sa kanyang pagpapaliwanag simula kay Moises at sa mga propeta. Nangusap sila tungkol sa Panginoong Hesus. Natupad ang kanilang mga hula tungkol sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Dahil dito ay sinasabi ng Panginoong Hesus na mayroong dalawang bagay na dapat nating tandaan upang maunawaan ang kanyang mga salita. Una sa lahat, tulad ng sinabi sa talatang dalawampu at lima, kailangan nating panaligan ang sinasabi ng salita ng Diyos. Sinabi ng Panginoong Hesus, kay hangal ninyo, ano't hindi ninyo mapaniwalaan ang lahat ng sinabi ng mga propeta. Ayon kay Pascal, ang karunungan ng tao ay kailangan munang maunawaan bago paniwalaan. Subalit ang karunungan ng Diyos ay kailangan munang paniwalaan bago maunawaan. Sa aking palagay, sarado ang salita ng Diyos sa mga mapag-alinlangan at walang pananampalataya. Maaari silang makasumpong ng mga katotohanan sa salita ng Diyos, ngunit di nila ganap na maunawaan ang mensaheng hatid nito. Sa kabilang banda, ang mga taong may payak na pag-iisip, subalit may matibay at malalim na pananalig sa Diyos, ay tinutulungan ng banal na Espiritu upang maunawaan at makuha ang mga mensahe ng salita ng Diyos. Mabubuksan ang mga mata ng kanilang pagkaunawa. Ang mga taong maituturing na dakila sa kasaysayan ng nakalipas ay buong puso na nananalig sa mga sinasabi ng salita ng Diyos upang makasumpong ng buhay at liwanag sa panahon ng matinding suliranin.
Kamangmangan na pag-alinlanganan ang mga nasusulat sa salita ng Diyos. Sinabi ng Panginoong Hesus na kahangalan ang hindi paniwalaan ang salita ng Diyos. Sinabi rin ng Panginoong Hesus na ang Biblia ay maunawaan lamang sa bahaging espiritual. Sa talatang apat na lima ay mababasa natin ang ganito. At binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip upang maunawaan nila ang mga kasulatan, sapagkat ang taong di nagtataglay ng Espiritu ay ayaw tumanggap ng mga kaloob mula sa Espiritu ng Diyos. Para sa kanila, kahangalan ang mga iyon at di nila naunawaan, sapagkat ang mga bagay na espiritual ay maunawaan lamang sa paraang espiritual. May mga bagay na kailanman ay hindi maunawaan ng kaisipan ng tao at sa pamamagitan lamang ng banal na Espiritu, magiging makatotohanan ito sa ating buhay. Marapat lamang na ang ating panalangin ay, buksan mo, Panginoon, ang aking mga mata upang aking makita ang mga kahangahangang bagay na hatid ng iyong mga salita. Kailangan nating maging mapagpakumbaba sa salita ng Diyos. Ang simpleng pagbabasa ng Biblia ay hindi nangangahulugan na naunawaan mo na ito. Mapangyayari lamang ang katotohanan nito sa ating buhay sa pamamagitan ng banal na Espiritu ng Diyos. Tunghayan po natin ang mga sumunod na pangyayari sa mga talatang dalawampu at walo hanggang tatlumpu na ganito po ang sinasabi. Malapit na sila sa nayon na kanilang patutunguhan at si Jesus ay waring magpapatuloy pa ng lakad. Ngunit siya ay pinakapigil-pigil nila. Tumuloy na po kayo rito sa amin, anila, sapagkat palubog na ang araw at dumidilim na. Kaya't sumama nga siya sa kanila. Nang siya ay kasalo na nila sa hapag, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Saka pinaghati-hati at ibinigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang paningin at nakilala nila si Jesus. Subalit ito'y biglang nawala. Nais ng Kristo na muling nabuhay na tayo ay kanyang makasalo. Tanging ang mga may pananalig lamang sa kanya ang pinahihintulutan niyang makasama. Nais niyang sila ay makasalo at dapat siyang kilalanin ng mga nananalig sa kanya. Nang mangyari ang lahat ng ito, para bang nabuksan ang kanilang isipan. Bagamat para bang huli na ang lahat, dali-dali silang bumalik sa Jerusalem. Taglay ang magandang balita. Basahin natin ang mga talatang tatlumpu at dalawa hanggang tatlumpu at apat. At nawika nila, kaya pala gayon ang pakiramdam natin habang tayo'y kinakausap sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan. Noon di tumindig sila at nagbalik sa Jerusalem. Naratnang nilang nagkakatipon ang labing isa at ang ibang mga kasama nila na nag-uusap-usap. Muli ngang nabuhay ang Panginoon. Napakita kay Simon. Ako ay naniniwala na ang Panginoong Hesus ay nagpakita ng personal kay Simon Pedro sapagkat may isang bagay na kinakailangang maisaayos. Kung inyo pang maaalala, itinatwa siya ni Pedro.
Ang muling pagpapanauli ng kanilang relasyon ay personal na sila lamang ang nakakaalam. Tunghayan natin ang reaksyon ng mga alagad nang biglang nagpakita ang Panginoong Hesus sa kanilang kalagitnaan. Ganito po ang mababasa sa tatlumpu't lima hanggang tatlumpu't pito. At isinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila siyang nakilala ng pagpira-pirasuhin niya ang tinapay. Samantalang pinag-uusapan nila ito, si Jesus ay tumayo sa gitna nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya sa kanila. Ngunit nagulat sila at natakot sapagkat ang akala nila'y multo ang nasa harapan nila. Ako ay naniniwala na kung tayo ang nasa kalagayan ng mga alagad ng panahong iyon, ang magiging reaksyon natin ay tulad din ng sa kanila. Sa pangyayaring ito, basahin po natin ang mga tinuran ng Panginoong Hesus sa mga talatang tatlumpu't walo hanggang tatlumput siyam. Ganito ang sinasabi. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ano't kayo'y nagugulumihanan? Bakit nag-aalinlangan pa kayo? Tingnan ninyo ang aking kamay at paa. Ako nga ito. Hipuin ninyo ako at pagmasdan. Ang multo'y walang laman at buto, ngunit ako'y mayroon tulad ng nakikita ninyo." Ang mga talatang ito ay tumutukoy sa isang katotohanan na ang maluwalhating katawan ng Panginoong Hesukristo ay may laman at buto. Sa mga talatang apatnapu hanggang apatnapu't tatlo ay mababasa natin kung papaano pa niya pinatunayan na siya nga ang kanilang nakikita ng mga sandaling iyon. Ganito ang mababasa. At pagkasabi nito, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at mga paa, nang hindi pa rin sila makapaniwala dahil sa malaking galak at pagkamangha, tinanong sila ni Jesus, "May makakain ba riyan?" Siya'y binigyan nila ng kaputol na isdang inihaw. Kinuha niya ito at kinain sa harapan nila. Sa kanyang muling pagkabuhay, nabasa natin na minsan pa ay pinatotohanan ng mga talatang ating nabasa ang kanyang pagiging tao. Isang patunay nito ay ang kanyang pagkain ng isdang inihaw. Tunghayan po natin ang mga sumunod na sinabi niya sa mga alagad. Sa mga talatang apatnapu't apat at apatnapu't lima, ganito ang sinasabi. Pagkatapos, sinabi sa mga alagad, "Ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko sa inyo noong kasama-sama pa ninyo ako, dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kasulatan ni Moises, sa mga aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit." At binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip upang maunawaan nila ang mga kasulatan. Ipinapakita ng mga talatang ito na upang lubos nating maunawaan ang salita ng Diyos, kailangan natin ang Espiritu ng Diyos upang buksan ang ating puso at isip. Sa pamamagitan lamang ng banal na Espiritu, tayo'y magkakaroon ng tunay at makatotohanang pag-aaral ng kanyang mga salita. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo.
O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli po kaming nagpupuri sa iyong banal na pangalan. Salamat, Panginoon, sa mga pagpapala at mga katotohanan na aming nasumpungan sa iyong banal na salita. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.